Magandang magandang hapon sa inyo mga kaloy. So for today's video mga kaloy, tara samahan niyo ako mga kaloy, manguha tayo ng dahon ng saging mga kaloy. Kasi tanghali ngayon, pakainin natin ang baboy natin ng pananghalian mga kaloy. Ito kasing maganda, yung dahon ng saging mga kaloy. Ito. Um, yan mga kaloy. Oh. Kasi sobrang mahal ang feeds ngayon mga kaloy, kailangan natin magtipid. Mga kaloy ito. Kunin natin yan mga kaloy. Ito ang dahon ng saging mga kaloy. Oh. Yan. Mga kaloy. Mga ito mga kaloy kasi gamot din to sa nagtatay na baboy mga kaloy. Yun siya. Mabisang gamot to mga kaloy kasi ako nasubukan ko ito mga kaloy. Yung biik pa lang sila nagtatay. Ito yung pinapakain ko mga kaloy ito. Dahon ng saging mga kaloy. Mabisang gamot to mga kaloy sa baboy na nagtatay. So update lang natin mga kaloy yung baboy natin nakaraan na inalagaan. In-upload natin una mga kaloy. Ito yung ipakain natin mga kaloy. Oh. Dahon ng saging mga kaloy. Mga kaloy. Oh. Kasi sobrang mahal ng feeds mga kaloy, kailangan natin tipid. Mga kaloy. Ayan. Actually mga kaloy, mag-ano pa lang to. Magto two months. Ito mga kaloy. Ito yung in-upload natin makaraan mga kaloy. Ayan o. Ayan. Sobrang mahal kasi ng feeds ngayon mga kaloy. Kaya ito. Kailangan natin mag-diskarte mga kaloy. Para makatipid tayo. Hmm. Ayan. Maganda rito kaloy sa baboy na nagtatae. Ito. Gamot ito mga kaloy. Ayan. Yan mga kaloy. Ayan. Pagtapos na kaloy magkain mga kaloy, lagyan natin ng tubig itong mga kaloy. Oh. Para makainom. Kainom sila mga kaloy. Mga na ngayon kasi nag-ulan na. Medyo, medyo hindi na mahirap ang tubig mga kaloy. Hindi kagaya ng nakaraang buwan. Yung kasagsagan ng init. Mahirap ang tubig dito sa amin mga kaloy. Kaya yun. Buti nga umulan na ngayon. Hmm? Ang mga kaloy. Oh. Tingnan nyo. Kaya dyan yung nag-aalaga ng baboy, try nyo rin to. Pakain yung ano na saging. Maganda sa katawan ng baboy. Ayan o. Tingnan nyo ng mga kaloy. Oh. Maganda to kasi gamot. Gamot itong dahon ng saging. Ayan o. Tingnan nyo. Mga kaloy. Ayan. Hmm.
Mga kulimlim mga kaloy, baka mag, parang mag-ulan. Ayan o. Yan. Ito pala mga kaloy, mahal. Nung unang dating ito sa atin, ito grabe kaliit. Akala ko nga hindi na maglaki. Yan ito. Saka yung itim. Maliit. Saka yan. Kasi nung kinuha natin to, pinagpilian ng mga kaloy. Ito siya. So sa dalawang buwan ko na alaga, limang feeds na naubos na mga kaloy. Kaya ito, diniskartihan ko tuwing tanghali. Ito yung pinapakain ko, yung dahon ng saging. Para makaminos. Makaminos tayo sa gastusin mga kaloy. Lalo na ngayon na bumaba na yung timbang ng baboy. Magkano na lang ang kilo. Tapos mahirap pa kasi yung good size mga kaloy, eighty kilos. Dapat maabot natin yung eighty kilos bago natin ito pangbenta. Ayan. Ah, sige mga kaloy. Maraming maraming salamat mga kaloy. Sana suportahan nyo ako mga kaloy. Paki-comment na lang at saka share, subscribe mga kaloy. Sige mga kaloy, maraming maraming salamat mga kaloy.